Aminado si Senator Robin Padilla na hindi niya na-e-enjoy ang pagiging politiko dahil nahihirapan siyang matulog sa gabi. Nauna niyang binanggit na wala siyang planong kumandidato bilang senador pero naipit siya sa hiling ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at hindi rin niya akalaing magna-number one siya noon sa election. Sa intimate media con ng senador bilang gaganap sa biopic ng dating senador at general na si Gringo Honasan, ay natanong kung bakit hindi niya na-e-enjoy ang pagiging public servant. Mahirap matulog sa gabi, hindi kagaya ng artista. Wala akong peace of mind. Kasi dito bilang senador, nagtrabaho ka na, tumulong ka na, hindi ko maintindihan ang tao. Pagdating mo sa bahay kapag natutulog ka na, naiisip ko pa rin na ang dami pa rin tao na nagugutom. Kaya iba pag artista ka. Sa artista kapag tumulong ka, nagbigay ka ng pera at pag-uwi mo, masaya ka na kasi hindi mo naman job o trabaho yun. Hindi mo tungkulin ang tumulong pero dahil ginagawa mo, ang saya-saya mo. Pero yung job mo na ayusin ang buhay ng Pilipino, tapos uuwi ka sa bahay, naku ang hirap, napakahirap, anya. Inamin din ni Senator Robin na hindi niya kayang baguhin ang sistema ng bansa. Hindi na, hindi eh. Sobrang bulok ng sistema natin. Saka, mahirap baguhin yun. Pinagdiinan gusto ni Robin na baguhin ang saligang batas. Sana matuloy yung sinasabi ni President Bongbong Marcos sa right sizing ng gobyerno. Sana matuloy na yun. Yung pagbabago ng form of government, sana matuloy na at sana ma-empower ang mga probinsya. Ma-empower yung malalayong lugar. Sana wag tayong mabuhay sa ayuda kasi lahat na lang nang nangyayari ngayon, ayuda, walang trabaho, opinyon ng senador. Marami nagsasabing sayang ang botong ibinigay nila kay Senator Robin dahil wala pa rin nangyayari sa mga ipinangako niyang ayusin niya kapag nasa Senado na siya. Yun ang mas masakit kasi nakita na natin tong bulok na sistema at nilabanan natin. Ngayon, nandun ka sa loob ng sistema, nilalabanan mo, hindi ka magkaganon, makagalaw kasi yung system mismo kakainin ka nung ng buong buo. Sabi ng mga tao, wala naman akong ginagawa, mga ma'am, mga sir. Iisa lang po ako. Run twenty-four kami. Kahit na anong ganda ng at planong iniisip ko para sa taong bayan, kung yung twenty-three ay hindi naman sang-ayon sa'yo, anong magagawa ko? Paliwanag niya. Sino-sino ba ang pwedeng sabihin kakampi ni Robin sa mga kapwa niya senador? May mga pagkakataong kampi mo lahat tulad nung Eddie Garcia Law. Isa siya sa author, kakampi mo lahat. Yung Sharia Court, all cases involving offenses defined and punished under the Code of Muslim Personal Laws of the Philippines. Pero pagdat- pagdating dun sa divorce bill, hati-hati kami. Hindi pa rin kami magkaintindihan dyan. Doon sa cons- constitutional reform, making changes or amendments to a country's constitution, mukhang isa lang ako. Doon sa medical cannabis, medical marijuana, yun yung mga bagay na nahihirapan ako, pagtatapat ng senador.
Samantala, inamin din ng aktor na ang kin- kinikita niya bilang senador ay napupunta lahat sa pagtulong niya at ang kanyang kikitain sa pelikula ay para sa personal niyang kailangan lalo't may mga anak pa siyang maliliit pa. Anyway, sana raw ay masimulan na ang shooting ng Gringo, The Greg Honasan Story bago pa bumalik ang plenaryo dahil hindi niya kakayaning lumiban para lang mag-shoot.
Thank you for watching. Please subscribe.